Hi! Hello guys! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Pasyal-pasyal muna tayo dito sa loob ng subdivision na tinitirhan ng kaibigan ko. Ah, dito muna tayo. Maraming ano dito, mga kahoy na pagsilungan. Maganda yung tubo ng kahoy dito. Mabuti pa yung subdivision, maraming mga puno. Pero yung bundok na pinagano ng mga farmers, upaw na. <laughs> Pero dito kahit syudad, oh, maraming ano, kahoy dito. Pasyal muna tayo dito. At silipin natin yung mga tanim ng kaibigan ko dito. Mga bulaklak, marami siyang bulaklak dito. Dami silang mga tanim-tanim dito. Uh, di pa kasi ginagamit ng ano to, yung ibang may-ari ng ano, uh, lote. Kaya tinaniman nila. Uh, may mga malunggay, mga saging, marami lang. Bayabas, so marami. Mga bulaklak. Uh, masipag yung kaibigan ko magtanim-tanim. Ito maingay oh, dahil uh, kasalukuyang uh, nirenovate yung bahay nila at wala sila dito ngayon. Uh, nandoon sila sa ibang lugar mag ano, tira muna dahil uh, nirenovate yung bahay nila, buong bahay nila nirenovate. Kaya silip-silip lang muna tayo dito guys. Ito guys oh, ito yung mga tanim nila sa loob. Ang nilabas lang nila dahil nirenovate yung bahay nila. Maganda yung mga halaman nila dito. Sayang to kung masisira lang. Mamahal pa naman ito bili nila.
Yun o, naka ano lang, hilira dito sa labas. Baka masira doon sa loob, dito nilabas nila. <clears throat> Marami, marami, maano, masipag si ate magtatanim ng mga ano-ano lang. Ito yung nakita niyong uh, kahoy dito, tanim na nila to. Eh, sayang lang kung bahayan na. Baka putulin ng may-ari ng lote. Matagal na sila dito eh. Eh, two thousand nine pa. twenty-three na nga, siyempre. Malaki talaga yung mga pinagtanim nila na ano, mga kahoy. May mga sa unahan, may mga mangga rin dyan. Tanim pa rin nila yan. Kaso lang, pagdating ng panahon, pag binahaya na, sigurado putulin na yung iba dyan. Hindi naman lahat. Ito, maganda yung mga tanim nila, yung halaman na ano, mga bulaklak. Galing lahat to sa loob. Ito yung mga kawayan na maliliit. Mahal ng ano nila yan, bili. Yan. Yan, mga halaman nila. Mga tanim to nila guys, na nilabas nila dahil nirebit yung bahay nila. At uh, dito lang muna ako nag uh, kamera-kamera para hindi tayo makaistorbo doon. Sakali kabok. Kaya dito lang ako. Dami talagang tanim nila dito. Galing sa loob to. Nilabas nila. Ito guys, oh. Mga lemon to. Ay, tanim nila tong mga lemon na to. Eh, wala palang bunga. Sa likod mayroon dito marami din. Ito mga kahoy dito, kanila na to. Sila na ang nagtanim nito. Dahil nung una, walang katanim-tanim to dito. Ngayon parang ano na, maraming saging oh.
Maano kasi, masipag magtanim yung si ate. Siya nagtatanim dito. Lagi kasi ako dito noon. Mga late uh, two thousand nine, ten, mga ganon. Tagal na ako hindi nakabalik dito. Kaya ngayon na uh, pinasyalan ko. Eh, nag-renovate pala yung ano, bahay nila. Kaya dito lang muna ako mag-view-view sa paligid habang magulo doon sa loob. Ito guys, oh, ang ganda-ganda. Ang ano. Ito guys, oh, may makikita rin tayo dito na mga ano, mga tinanim-tanim nila, may mga papaya. Kaso parang hindi maganda yung tubo. Napabayaan na lang siguro. Ito guys, oh. Ano kaya itong na kahoy, oh? Ang ganda-ganda tingnan. Ma pula-pula rin yung ano, yung bulaklak, yung bunga siguro to. Ayan. Hindi ko alam pangalan nito. Pero kinuhaan ko ng video dahil nagandahan ako. Oh. Ganda ng mga ano niya, ah, bunga. Pula-pula. Ganda tingnan sa malayo. Makikita mo talagang na pula-pula yung taas. Oh.
Guys, uh, uh, pauwi na ako nito guys. At uh, habang pauwi, nag-video na lang ako palabas. Ang ganda ng lugar nito, tahimik. Di katulad ng labas. Ang ingay, dikit-dikit yung bahay. Dito subdivision kasi ito. Kaya maganda, maganda talaga pag subdivision. Okay guys, hanggang dito na lang po at uh, salamat po sa pag-view. Thank you, thank you. Thank you po. Hanggang dito na lang po. Thank you, thank you.